Ngayong hapon po, kasama natin ang lookalikes ng pinakamalaking celebrities na napapanood po natin sila, di ba, sa TV, lalo na po sa Kalokalike Contest ng It's Showtime. So, pinaabangan natin yan. Let's meet them, starting with Team Ka-Muks. Ito, ang team captain nila, ang Steve Harvey Kalokalike. Please welcome Toti Sandoval. Hello, Kuya Toti.
Hello.
Mr. Toti, pwede ba dito tayo? Dito tayo sa gitna. Oh my God.
Okay.
Alam nyo, matagal na po naming pangarap na mag-guest si Steve Harvey dito. Pero alam nyo, binigay pa niya ay higit pa kay Steve Harvey. Kundi si Kuya Toti. Oh, Kuya Toti, pwede ba nga kayo na muna dyan? Papalitan niyo muna ako. Kayo muna mag-host ng Family Feud.
Okay.
Alright.
Let's do it.
<laughs> Okay, ladies and gentlemen, please welcome Steve Harvey.
So, okay. So, are you excited? Oh, this time I will be the host of this show. Okay? But they have only 3 against 4.
<laughs>
Okay. That's fine. So, what are gonna do today?
Anyway, salamat po, Mr.
<laughs>
Steve Harvey.
Oh, your mustache.
Napakagaling niyo po. Alam niyo, <laughs> ako hanggang ganito lang ako.
<laughs>
Yung sa inyo po, urig. Pero napakahusay niyo po. Good luck sa team ninyo. Bagong lahat. Alam niyo, si Toti po ay isang radio scriptwriter sa totoong buhay. At para po maging mas masaya, yung teammates po ang magpapakilala sa kanilang mga sarili. But syempre, ikaw, napakilala niyo na po sarili niyo. And next, I see...
Hello guys! I am Jamaica Ramos, the Selena Gomez of Dagupan City.
Of course, of course.
Hello mga ex-friend, I'm John Ray Mendoza, ang Empoy Marquez, probably.
<laughs> Ang galing.
Sinong nanay niyo?
And of course,
Ay! Ako nga pala si JR Nambatac, ang boy pickup sa Sampaloc, Manila. Boom!
<laughs> boy, pick up! May pick up line ba tayo dyan?
Meron.
Okay.
Ulam ka ba?
Bakit?
Kasi pumunta ako doon, wala na. Boom! Oh!
Sila po ang Team Ka-Muks. Palakpakan natin.
Siyempre, kung merong team Ka-Muks, merong team Ka-Looks. Parang kilala ko ang team captain nila eh. Parang nakikilala ko ang team captain nila eh. Slight lang, slight lang ha. At taga Cavite rin siya. Please welcome Patty Paraiso. Hi, Patty.
Hi! Hello!
Hello, Patty.
Yes, hi Dong. Wait, naano pa ako, hindi ako makapaniwala pa.
<laughs> Ang iyong kalokalike, siyempre, ay yes, si Marian Rivera.
Miss Marian Rivera.
Marian, ay Marian tuloy, Patty. Patty. Sorry, sorry. Patty. Ilang years mo na ba na ginagaya si ano sa pag may mga show na ganito?
Actually, first time po yung sa Kalokalike ng It's Showtime.
Kalokalike. Oh, wow. Nice, nice, nice.
Yes po. Kaya, ano pa, first pa lang sa akin. Kaya medyo inaaral ko pa po si Miss Marian.
Ay, ganun ba?
Yes.
Oh, nice, nice.
<laughs>
Good luck, good luck. At ito, siyempre, sa mga teammates mo, sila na rin magpapakilala sa kanilang sarili.
Yes.
Alvin?
Ako nga pala si Alvin Camacho, ang Ely Buendia ng Maricaban, Pasay City.
Yes! Idol, idol! And?
Hi guys, I'm Eliza De Los Santos, ang Jillian Ward ng Quezon City.
<laughs> Wow! Oo nga. Oh, kamusta naman? Kamusta naman ang mga ginagawa mo sa GMA, Jillian?
Okay lang. Ngayon guys, abangan nyo ang My Ilonggo Girl.
Yeah! I love it! I love it! And finally,
Yo, what's up mga kababayan? This is your boy Apple Dia from the Black Eyed Peas, Erwin Santos ng Santa Ana, Manila.
what's up, Erwin? Erwin, kailan ba magko-concert ang BAP dito?
What's up? As of now, wala pa, no? Eh, pinaplano pa.
<laughs> Pinaplano pa?
Pinaplano pa lang.
Habang pinaplano pa, planuhin nyo rin ang game plan ninyo.
Yes.
Are you ready, Patty?
I'm ready! We're ready!
All right, let's do it! Come on! Team Ka-Muks and Team Ka-Looks. Guys, patunayan nyo ha, hindi lang face value ang ambag ninyo, kung hindi, siyempre utak sa paghula ng ating survey questions. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey. Let's take it up. Toti and Patty, let's play round one. <laughs> Good luck. Narito na. Nag-survey kami ng 100 Pinoy top 6 answers are on the board. Name something na magagawa mo lang kapag nakabukas ang bibig mo. Go! Patty.
Magsalita.
Magsalita, siyempre. Nandiyan ba yan? Top answer? Patty, pass or play?
Play.
Alright, let's play round one. Sige, Toti, balik tayo. Alvin, something na magagawa mo lang kapag nakabukas ang bibig mo.
Humihikab.
Humikab. Humikab. Hikab. Nandiyan ba paghikab? Ayan. Ingat lang, baka pasukan ng insekto. Eliza, ano pa?
Kumain.
Kumain, of course. Kumain. Yep. Erwin?
Kumanta.
Kumanta. Naku, nandiyan na, nandiyan na. Alright, di bale, Pandy, meron pa tayong tatlo. Something na magagawa mo lang kapag nabukas ang bibig mo. Okay lang? One more chance. Team Ka-Muks, usap-usap na kayo. Alvin, ano pa kaya? Something na magagawa mo lang kapag nakabukas ang bibig mo. Di bale. Ito, steal na sila. Pluto. Pare Pluto, ano kaya?
Sumipol.
Sumipol. Oh, sangkay, ano pa?
Sumigaw.
Sumigaw, Micah?
Mag-toothbrush.
Mag-toothbrush. And of course, Kuya Toti, something na magagawa mo lang kapag nakabukas ang bibig mo.
Sumigaw.
Sumigaw. Ready na ba? Ito na, reveal na natin. Nandyan ba ang sumigaw? Wala! Alright, let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Number 6, please. Whoop! Sinuggest ni Micah. Number 5. Huminga. And finally, number 4. Umariba agad sa round 1 ang Team Ka-Looks. May 75 points na sila. Pero Team Ka-Muks, okay lang yan. First round pa lang naman.